On si Marwin. Puro ahon. <laughs> Ayos dito. Puro ahon dito sa PARAISO. Grabe. Ayos mga ahon dito. Taas. Ang tira si Marvin, no? Grabing kunat. Ang kunat niya. <laughs> Ganda. Yari, winasak ako ni Marwin. Ang taas. 21% yung gradient. Ah. Ganda, no? Ah. Sabog, puta. Ah. Ah. May pinasok na naman po kami ni Marwin na kakaibang lagusan. Puta, laspag. Taas. Morning po. Woo. Kaya po. <laughs> Huwag lang madadapa. Opo.
Woo! Yan na, nakalampas. Tapos na kaya? <laughs> Hindi po. Lupit! <laughs> Baka nga. Ang ganda. Solid oh. Sea of cloud. Ganda. Yeah. Oh well. Nagkabudo lang kami.
Paano kung maulan pumunta dito, no?
Ayun nga, putikan yan. <laughs> Grabe yung daan, no? Buti maaraw na. Kung maulan, for sure maputik to. Lakad. Ang hirap ng cleats ko.
Tigas ng ano, no? Lupa.
<laughs> Nakabit ko yung cleats. Okay. Yeah. Woo! Ganda. Ah, eto boy. Yeah. Kaya, kaya yan. Sige. <laughs>
Lalim. Hindi ko pa kaya ang gano'n.
Solid man.
Ayun, no, downhill.
Ganda.
Ayun pa nga yata eh.
Medium. Direction track. 3, 2, 1.
Welcome sa PARAISO.